Narito ang sampung lugar sa Pilipinas na kilala bilang pinakamagaganda, kasama ang mga dahilan kung bakit sila natatangi. Uno. El Nido, Palawan. Kilalang destinasyon para sa kamangha-manghang limestone cliffs, aquarium linis na tubig, at mga nakatagong lagoon tulad ng Big at Small Lagoon. Tampok rin ang Nacpan Beach at Taro Cliff Viewpoint. Dua, Coron, Palawan, tahanan ng Kayangan Lake na tinaguriang isa sa pinakamalinis na lawa sa bansa. Perfect para sa scuba diving, shipwreck exploration at snorkeling. three. Chocolate Hills, Bohol. Natanging geological formation na binubuo ng higit one to two hundred symmetrical na burol na nagiging chocolate brown tuwing tagtuyot. Isang UNESCO site at simbolo ng Bohol. Quar, Banaue, Batad Rice Terraces, Ifugao, mahigit dalawang libong taong gulang na hagdan-hagdan ng palayan, gawa ng Ifugao people. Tinatawag na Eighth Wonder of the World dahil sa laki at kagandahan nito. Sink, Mount Pulag, Benguet. Ang pinakamataas na bundok sa Luzon, two thousand two hundred twenty-eight meters. Sikat sa Sea of Clouds at malinaw na tanawin ng Milky Way sa umaga. Paboritong hike ng nature lovers. six. Tubbataha Reefs Natural Park, Palawan. UNESCO World Heritage Marine Reserve. Tahanan ng daan-daang species ng isda, corals at sea turtles. Isa sa pinakamalinis na diving spots sa Southeast Asia. seven. Siargao Island, Surigao del Norte. Surfing capital ng Pilipinas, Cloud nine Wave. Eco-friendly laid-back island vibe. At magagandang rock pools at lagoons tulad ng Sugba Lagoon, Exe, Boracay Island, Aklan. Pambansang kanlungan para sa partygoers at beach lovers. White Beach, Puka Beach, parasailing, nightlife, at world-class sunsets. Comfort and convenience ang hatid nito. Noe Donsol, Sorsogon. Pinakamagandang lugar para lumangoy kasama ang mga butanding whale sharks. Bukod pa rito, firefly tours at tahimik na beach settings ang hatid nito. Diet. Vigan, Ilocos Sur. UNESCO World Heritage City na may ma-preserved na Spanish colonial architecture, cobblestone streets at kalesa rides. Masarap ang pagkain tulad ng empanada at bagnet dito. Bakit sila kabilang sa listahan? Pagkakaiba-iba ng tanawin. Mula sa bundok, karagatan, limestone formations, palayan terraces, hanggang heritage cities, ibang-iba ang bawat lugar. Sustainable tourism, marami sa mga destinasyong ito ang may pangangalaga sa kalikasan at kultura. Exciting activities, surfing, diving, trekking, swimming with whale sharks. Heritage tours para sa iba't ibang uri ng manlalakbay.
Ibang pasyalan na malapit ding pasok sa top list. Great Santa Cruz Island, Zamboanga. Pink Sand Beach na bihira sa Asia. Lake Sebu, Mindanao. Lawa na napapaligiran ng pito waterfalls, may zipline at cultural tours. Apo Island, Negros Oriental. Napakalinaw na snorkeling. Spot para sa sea turtles at coral reef interactions. Sana makatulong ang listahang ito sa iyong paglalakbay o pagplano sa Pilipinas. Gusto mo pa ng itinerary sa isang particular na destinasyon? Sabihin mo lang.